Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating susubukang ayusin dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So ang papalitan natin dito ay yung kanyang cv boot kasi sira na. Kasi na-check natin may sira na. So ngayon, ang gagawin natin, susubukan natin ayusin yung kanyang cv boot. Magpapalit tayo ng panibagong cv boot. So ito yung ating na-order sa Shopee. Pang outer lang naman yung kanya nasira. So ito yung ating na order. Para dun sa magtatanong ng code, ito yata yung code niya. So sana tama yung ating nabili. Ayan. So pang outer lang yung ating papalitan kasi yun lang yung nasira dito. Ito lang sa isang ito. Tapos yung kabila, subukan naman natin lagyan ng grasa lang. So nakabili na rin pala tayo ng grasa nito. Pang cv boot talaga. So sana magawa natin. So tara, simulan na natin. So sa pagbabaklas nito, unahin muna natin tanggalin yung kanyang nut dito, yung mahawak. So sikwatin lang natin tong kanyang center cap kasi mahirap pihitin yun ng tanggal ng gulong. Napakatigas. Tanggalin ko lang yan. Yan. Ito siya.
A few moments later.
So kailangan muna natin palang baklasin yung gulong mga ka-auto. Hindi kasi kayang pihitin dito. Kaya siyang pihitin dito kaso hindi natin matatanggal tong kanyang pinakapinalak. Ayan. So kailangan tanggalin muna natin tapos babalik ulit natin mamaya. So ito yung ating sira. Ayan. cv joint boot. Sana magawa natin. So kalasin ko lang to. Yan, tanggalan natin. Tapos babalik ulit natin yung gulong para mapihit natin to. Ayan, nakalas na natin mga ka-auto, napaluwagan na natin. Grabe, sobrang ganit pala nito. Tingnan, sumakay na ako dito sa pagtungtong natin. Nagasgas patuloy yung ating ito. Okay lang yan. Re-repair na lang natin.
Pinahirapan ako dito, napakaganit. So yan, kakalasin ko lang yung gulong. So ito, maluwag na ito mga ka-auto. Kalas na uli natin yung gulong. So kakalasin natin daw ito. Tsaka ito. Tsaka itong Tierod natin. Tapos mabubunot na natin to. So sana hindi ko nakalasin to. Caliper natin para bawas sa ating gawain. So siguro dito na lang para may extension yung ating ano. So ito, gawin ko lang. So ayan mga ka-auto, natanggal ko na. Pinahirapan ako dito bago ko matanggal yung nut na yun. Tsaka itong Tierod, sobrang tigas. Wala pa namang uga, ayos pa to. Nalaban pa. So ang gagawin ko, lilinisin ko to. Tsaka ito. So nabunot na natin ito doon. Pinahirapan tayo dito ang tanggalin. Pinutol ko na. Ang cable tie yung malaki. Mahugot lang natin. So ito, ayos pa naman yata ito. So may lakihan daw dito. Ayun. Pin, tatanggalin natin para mabunot natin to. Para mahugot natin to at may lagay natin dito. So lilinisin ko din to. Yan. Lilinisin ko muna ito. Papalitan natin ng grasa at saka nitong boot. Ito mga ka-auto, nalinis ko na. Ayan. So, pasensya na kayo, talaga mahirap lang mag-video na may ginagawa. Magdudumi yung ating cellphone kasi kita nyo naman napakadumi niyan. So nalinis ko na to. Ito nga pala yung ating gagamitin grasa, cv joint grease, pang sadyan, para dito sa cv joint. Tapos kasi wala naman tong sira doon ating boot, so wala naman yan dumi. Dadagdagan na lang natin ng grasa doon. So ito lalagyan natin ng grasa. So bubuuin ko lang to. Sasalpak ko lang tong ating bagong boot dito. Lalagyan ko ng grasa. So, hindi ko na mabibidyohan kasi magdudumi yung ating cellphone. So mahirap din mag-video habang may ginagawa kasi madumi yung kamay ko. Kailangan ko pang linisin para mahawakan yung cellphone. So ito lang naman, sasalpak ko lang naman dito. Tapos lalagyan natin ng kanyang lock. Ito, yan. Tapos lalagyan natin ng grasa. So gawin ko lang muna. So ayan mga ka-auto, nabuo na natin. Lagyan na natin ng grasa dito. Ipasok na natin yung bago natin cv boot. So mas manipis siya kaysa sa dito sa kabila. Makunat at makapal. Tingin ko hindi rin tatagal to. So nakalas na lang din natin. Nandyan na di. Yun na lang din yung kabit natin.
Magaling pa talaga sa auto supply kaysa sa Shopee yata. Puro napepeke tayo sa Shopee. So ayan, kakabit ko lang siya doon. Sasalpak ko lang to. Tapos ito lalagyan natin ng kawad na lang para mas madali. Ang hirap kasi magbaklas susunod. So gawin ko lang to. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin. Napakadumi ng kamay ko, kahit anong punas ko. Pasensya na kayo kaya hindi ako makapag-video. Kasi hindi tayo makapag-video ng panay. So sinalpak lang naman natin doon. Tapos ayan, sinalpak natin dito. Ayan. So ngayon, itong ating Tierod nakita natin, ayan, sira na yung kanyang boot. Pero maayos pa to, maganit pa. Lagyan din natin yung grasa, yan. So ngayon ang gagawin ko, mag-improvise ako ng boot nang hindi siya mababasa. Ayan, lalagyan ko para ma-save pa natin tong ating Tierod. Ayos pa naman yan. So ayan na, kakabit ko lang yung tornilyo dito tsaka dito, tapos yung Tierod. So ayos na to. So yung nandun, lalagyan na lang natin ng kawad kasi mahirap siyang pihitan. So kawad na lang para mas madaling tanggalin sa susunod. Ayan. So ito mga ka-auto, naikabit na natin. Ang hirap pa na lagyan ng kawad dun, hindi kaya yung kawad. So mayroon tayong cable tie yung napunit natin nasira, pinagdugtong na lang natin, ayun, para mailagay siya doon. Hindi pala pwede ang kawad, napakahirap lagyan. Pwede siguro pero nahirapan akong lagyan eh, kaya yun na lang ating ginamit. So naikabit na natin to. Ayan, yung ating Tierod, may lock na rin yan. So naigpitan na rin natin to, nalagyan na din natin ng pinalak. So ayos na, buo na yung ating cv joint boot. Yan, napalitan na natin. So ganun lang kadali magpalit nito. So ganun lang ang pagpapalit ng cv joint ng ating sasakyan, Mitsubishi Lancer Pizzapie, or kahit sa anong uri naman ng mga kotse, halos pare-parehas lang naman yan. So ikakabit ko na lang yung ating gulong. So ayos na to.